May isang lalaking nakaupo mag-isa sa isang cafe. Walang telepono, walang distractions. Sarili niyang iniisip lang. Hindi siya nag-iisa, hindi siya naghihintay ng sinuman. Siya ay umiiral lamang sa kapayapaan sa paraang hindi maiintindihan ng karamihan ng mga tao. Sa kabila ng silid, nagtatawanan ang isang grupo ng magkakaibigan. Nagse-selfie at nag-a-update ng kanilang mga kwento. Para sa kanila, kakaiba ang lalaking ito. Walang kumpanya, walang maliit na usapan. Katahimikan lang. Ngunit narito ang bagay. Kung tatanungin mo siya kung gusto niyang maging bahagi ng grupong iyon, tatanggi siya ng walang pag-aalinlangan. Dahil isa siyang sigma na lalaki. Para sa karamihan ng mga tao, ang pagkakaibigan ay parang oxygen. Hindi sila mabubuhay kung wala ito. Kailangan nila ng patuloy na pakikipag-ugnayan, pagpapatunay, at pakiramdam ng pagiging kabilang. Ngunit ang mga lalaking sigma, naisip nila ang ibang paraan ng pamumuhay. Isang paraan na hindi nakadepende sa pag-apruba ng lipunan. Itinuturo sa atin ng lipunan na ang kawalan ng kaibigan ay isang problema, isang pulang bandila, tanda na may mali. Ngunit paano kung ito ay kabaligtaran? Paano kung ang pagpiling lumakad mag-isa ay tanda ng lakas, hindi kahinaan? Iyan mismo ang ating tutuklasin ngayon. Sa pagtatapos ng video na ito, makikita mo kung bakit mas gusto ng mga lalaking sigma ang mag-isa kaysa sa mga social circle. At bakit sa kabila ng walang mga kaibigan, mas malaya sila kaysa sino man. Bago tayo sumisid, maglaan ng ilang sandali upang mag-subscribe at bigyan ng thumbs up ang video na ito. Ang iyong suporta ay nakakatulong na panatilihin ang channel na ito at nagbibigay daan sa amin na magdala sa iyo ng mas maraming content na tulad nito. Ito ay isang maliit na pag-click para sa iyo. Ngunit ito ay gumagawa ng isang malaking pagkakaiba para sa amin. Ngayon, pasukin natin ito. Isa, nakikita nila sa pamamagitan ng ilusyon ng pagkakaibigan. Karamihan sa mga pagkakaibigan ay hindi binuo sa tunay na koneksyon. Ang mga ito ay binuo sa kaginhawahan. Alam ito ng mga lalaking sigma. Kaya naman hindi sila naghahabol sa mga social bond gaya ng ginagawa ng karamihan. Tingnan mo ang sarili mong buhay. Ilang kaibigan pa ang nakakausap mo mula high school?
Mula sa dati mong trabaho? Mula sa yugtong iyon ng buhay kung kailan iba ang pakiramdam? Ang totoo, karamihan sa pagkakaibigan ay pansamantala. Umiiral sila dahil sa mga shared environment, hindi dahil sa tunay na katapatan. Nakikita ng mga lalaki ng Sigma ang pattern na ito. Kinikilala nila na ang mga tao ay dumarating at umaalis, at hindi nila sinusubukang pilitin ang anumang bagay na hindi nila layong tumagal. Ngunit ito ay mas malalim kaysa doon. Ang maraming pagkakaibigan ay hindi lamang pansamantala. Ang babaw nila. Ang mga tao ay nagsasalita, ngunit hindi sila nakikinig. Gumagawa sila ng mga plano, ngunit wala silang pakialam. Nananatili silang konektado, ngunit kapag ito ay maginhawa, ang mga lalaking Sigma ay walang pasensya para dito. Hindi nila nakikita ang punto sa paligid ng kanilang sarili sa mga taong hindi nagdaragdag ng tunay na halaga sa kanilang buhay. Hindi ito tungkol sa kayabangan. Ito ay tungkol sa katapatan. Habang ang karamihan sa mga tao ay pinananatiling buhay ang pagkakaibigan dahil sa ugali, ang mga lalaking Sigma ay mas gugustuhin na mag-isa kaysa magpanggap. Hindi nila gusto ang mga koneksyon sa antas ng ibabaw. Hindi nila kailangan ng taong pumupuno sa katahimikan. Mas gugustuhin nilang gamitin ang katahimikang iyon upang mag-isip, lumago, at tumuon sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ito ang dahilan kung bakit wala silang mga kaibigan. Hindi dahil hindi nila magawa, ngunit dahil hindi nila kailangan. Dalawa, tumanggi silang laruin ang pakikipagkaibigan sa larong panlipunan na may kasamang mga patakaran, mga hindi nasabi. Kung hindi mo sila susundin, matatawag kang malamig, malayo, o bastos pa. Mag-check-in. Tumugon sa oras. Sabihin ang oo sa mga imbitasyon, kahit na hindi mo gustong pumunta. Tumawa sa mga biro, kahit na hindi ito nakakatawa. Suportahan ang mga tao, kahit na hindi nila gagawin ang parehong para sa iyo. Karamihan sa mga tao ay sumusunod sa mga patakarang ito nang hindi nag-iisip. Ito ay bahagi ng pagiging sosyal. Ngunit ang mga lalaking Sigma, buo silang nag-opt out. Hindi nila pinipilit ang pag-uusap. Hindi sila naglalaro kasama ng peking sigasig. At tiyak na hindi nila pinapanatili ang pagkakaibigan para lamang maiwasan ang pagiging mag-isa. Para sa kanila, hindi iyon tunay na pagkakaibigan. Social obligation lang yan. At narito kung ano ang kawili-wili. Ang pagpipiliang ito ay nakakatakot sa mga tao. Karamihan sa mga tao ay hindi makayanan ang katahimikan.
Hindi sila makakaupo ng mag-isa nang hindi nababalisa. Kailangan nila ng kumpanya kahit na walang kabuluhan. Iyon ang dahilan kung bakit nakikita nila ang mga lalaking Sigma bilang kakaiba kahit na nagbabanta. Dahil sa lalaking hindi umaasa sa iba para sa validation. Bihira lang yan. Nauunawaan ng mga lalaking Sigma na ang karamihan sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay transactional. May inaasahan ang mga tao bilang kapalit. Pansin, suporta, libangan. Ito ay hindi lamang tungkol sa koneksyon. Ito ay tungkol sa isang palitan. Ngunit ang mga lalaking Sigma ay hindi nangangailangan ng anumang bagay mula sa sinuman. Komportable sila sa sarili nilang mundo. Hindi nila kailangang maging salup. Hindi nila nararamdaman ang pangangailangan na magpahanga ng sinuman. At dahil doon, natural silang nalalayo sa mga social circle. Hindi dahil sa pait, hindi dahil sa pagmamataas, ngunit dahil lang sa wala silang nakikitang dahilan para manatili. Alam nila na ang tanging tao na tunay nilang maaasahan ay ang kanilang sarili, at iyon mismo ang gusto nila. Tatlo, mas inuuna nila ang lalim kaysa sa dami. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na ang pagkakaroon ng mas maraming kaibigan ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng mas magandang buhay. Ang mas malaki ang panlipunang bilog, mas katuparan ang kanilang pag-iral nararamdaman. Ngunit iba ang nakikita ng mga lalaking Sigma. Wala silang pakialam sa dami ng taong kilala nila. Pinapahalagahan nila ang lalim ng mga koneksyon na mayroon sila. Para sa kanila, ang isang tunay na koneksyon ay binuo sa tiwala, pag-unawa, at paggalang sa isa't isa. Hindi ito tungkol sa pagte-text araw-araw o pagtambay para lang pumatay ng oras. Ito ay tungkol sa paghahanap ng mga taong tunay na umaayon sa kanilang mga halaga at pag-iisip. At ang totoo, bihira ang mga taong iyon. Pag-isipan ito. Ilan sa iyong mga pagkakaibigan ang lumalabas sa ibabaw? Ilan sa iyong mga kaibigan ang talagang nakakaunawa sa iyo, sa iyong mga pakikibaka, sa iyong mga ambisyon? Kung inalis mo ang maliit na usapan at ang mga ibinahaging aktibidad, ilan sa kanila ang mananatili pa rin doon? Ang mga lalaking Sigma ay nagtatanong ng mga tanong na ito at hindi nila gusto ang mga sagot. Kaya naman, hindi sila nag-aaksaya ng oras sa mga pagkakaibigang parang pinipilit.
Hindi sila naniniwala sa pananatili ng mga tao sa paligid para lang sa kapakanan nito. Kung ang isang relasyon ay hindi malalim, makabuluhan, at binuo sa isang bagay na totoo, hindi nila nakikita ang punto. Ngunit narito kung saan ito nagiging kawili-wili dahil hindi sila nakikibahagi sa mababaw na pagkakaibigan. Madalas silang nauuwi sa wala. Karamihan sa mga tao ay komportable sa mga pakikipag-ugnayan sa antas ng ibabaw. Hindi nila kailangan ng lalim, kailangan lang nila ng kumpanya. Ngunit Sigma lalaki? Mas gugustuhin pa nilang mapag-isa kaysa tumira sa anumang bagay na hindi totoo. Ito ang dahilan kung bakit sila naglalakad ng mag-isa. Hindi dahil hindi sila makakonekta, ngunit dahil ayaw nilang mag-aksaya ng enerhiya sa anumang pekeng bagay. Apat, mas pinahahalagahan nila ang kalayaan kaysa pagsasama. Ang mga pagkakaibigan ay may kasamang mga obligasyon. Hindi sinasabing mga panuntunan na nangangailangan ng oras, lakas, at emosyonal na kakayahang magamit. Ang mga lalaking Sigma ay hindi gustong matali sa mga inaasahan na ito. Nabubuhay sila sa kanilang sariling mga tuntunin. Hindi nila gusto ang pagsasaayos ng kanilang mga plano para sa mga sosyal na pangako o pagpapanatili ng pagkakaibigan para lamang maiwasan ang awkwardness. Habang ang karamihan sa mga tao ay natatakot sa paghihiwalay, nakikita ng mga lalaki ng Sigma ang pag-iisa bilang isang kalamangan. Nagbibigay ito sa kanila ng kumpletong kontrol sa kanilang oras at mga desisyon. Hindi ito tungkol sa pagiging antisocial. Ito ay tungkol sa mga prioridad. Alam ng mga lalaki ng Sigma na ang pagkakaibigan, kahit na ang pinakamahusay, ay nangangailangan ng pagsisikap. Ngunit alam din nila na ang pagsisikap ay maaaring igugol sa ibang lugar, sa pagpapabuti ng sarili, mga personal na layunin, o simpleng pagtatamasa ng kapayapaan ng pagiging mag-isa. Hindi nila gusto ang mga tao. Tumanggi lamang silang ikompromiso ang kanilang kalayaan para sa kapakanan ng panlipunang kaginhawahan. Iyon ang dahilan kung bakit wala silang mga kaibigan. Dahil kahit na ang pinakamahusay na pagkakaibigan ay dumating sa isang gastos na ayaw nilang bayaran. 5. Hindi sila naiintindihan ng lipunan. Hindi gusto ng mga tao ang hindi nila naiintindihan. Sa lipunan, hindi nito naiintindihan ang mga lalaki ng Sigma. Ipinapalagay ng karamihan na kung ang isang tao ay walang kaibigan, nangangahulugan ito na sila ay malungkot, mapait, o nahihirapan sa lipunan.
Ngunit hindi iyon ang kaso para sa mga Sigma. Pinipili nila ang landas na ito. Hindi sila nakaupo sa paligid na nagnanais na magkaroon sila ng maraming mga tao na makakausap. Talagang mas gusto nila ang pag-iisa. Ngunit hindi iyon tinatanggap ng mundo. Niluluwalhati ng lipunan ang extroversion. Ipinagdiriwang nito ang pagiging sosyal, palakaibigan, at mahusay na konektado. Kung hindi ka nababagay sa hulma na iyon, iniisip ng mga tao na may mali sa iyo. Ipinapalagay nila na ikaw ay malamig, mayabang, o kahit na nalulumbay. Ngunit ang mga lalaking Sigma ay walang pakialam kung ano ang iniisip ng lipunan. Hindi nila kailangan ng pagpapatunay mula sa labas ng mundo. Hindi nila hinahabol ang pag-apruba, atensyon, o katayuan sa lipunan. Gumagalaw sila sa buhay sa kanilang sariling mga termino. Hindi naaapektuhan ng sinasabi ng iba, at iyon ang nagpapalakas sa kanila. Dahil habang ang mundo ay nahuhumaling sa pag-angkop, sila ay nakabisado ang sining ng pag-iisa. Hindi nila kailangang patunayan ang kanilang sarili. Hindi nila kailangang ipaliwanag ang kanilang sarili. Simple lang ang buhay nila. Karamihan sa mga tao ay natatakot na mag-isa. Niyakap ito ng mga lalaking Sigma. Hindi nila hinahabol ang pagkakaibigan. Hindi nila hinahangad ang social validation. Hindi sila nag-aaksaya ng oras sa mga relasyon na hindi nagbibigay sa kanila ng tunay na halaga. At sa paggawa nito, nagbubukas sila ng antas ng kalayaan na hinding-hindi mararanasan ng karamihan sa mga tao. Ang tanong, magagawa mo rin ba ito? Kung naisip ka ng video na ito, pindutin ang like button at mag-subscribe.